Ang score kasi, mga idol, ay 101-92, lamang po ang France kontra sa Slovenia at on the way na sila para ipanalo ang kanilang pangalawang game sa FIBA Eurobasket 2025. Segundo na lang ang nalalabi at heto na, nakipag-appear na po si Luka dyan kay Francisco na kumamada ng 32 points para sa France. Basically conceding na ng pagkatalo si na Luka rito kasi nakipagyakapan na eh. Kumbaga, hindi na sila papalag at panalo na yung kalaban. Actually, hindi lang si Luka yan kundi ito pang sina Hrovat, Prepelic at basically lahat ng tao sa court ay nakikipag-appear at yakapan na. Pero may ginawa si Francisco na nagpagulat dito sa Slovenia. Kahit na nakipag-appear na din siya, bigla siyang nag-drive sa loob para sa kanyang 32nd point. E di yung Slovenians ay nagalit doon sa ginawa niya. Well, pamilyar na siguro kayo, mga idol, sa ganong quote-unquote unwritten rule, mga idol, sa basketball na kapag talon na yung kalaban, dapat automatic na po bilang respeto na lang din sa kanila ay hindi ka na dapat tumira sa dying seconds ng laro. Sa NBA ay madalas pong may ganong mga nangyayari din na nag-aaway sa dulo kasi nga tumitira pa. Hindi talaga nakasulat yan sa rules pero bilang respeto nga kaya ganyan nga magreklamo yung mga players. Pero iba kasi yung sitwasyon kapag FIBA na, mga idol, kasi dito